Uh, ito naman pare maganda talaga yung pagkakalatag mo doon sa sa sitwasyon ng ng ano ng mga kandidato ngayon kung sasabihin mo tatanggalin mo yung media votes eh mukhang malabo po mangyari yon number one, bakit po yes. kahit in any other sport ang buhay po ng uh, any sport is lagi po ang media yan ang nagbibigay ng exposure yan ang buhay ng isang liga yung media po kung wala media po wala po tayong marketing wala po lahat kung asahan lang po natin yung basketball per se, kasi po basketball, it's business, it's marketing, nandyan na po lahat. So, ang media po talaga ang can make or unmake you. So, ang media po, ano gano po katindi o gano po ka ang media sa basketball? Number one po. Tatlo pong nung kapanahonan po namin ni Coach Jerry Eslana, ang una niyan, pre, kundi mo na una, is yung players' statistics. Yes. Yan, player, yung statistics ng kung ano yung pinundar mo sa kada laban, nandun yung total noon. Ang pangalawa po ng players is yung players, sorry, players votes. Yan, yung, yung boboto lahat ng player para sa sa'yo. Ang pangalawa pong criteria yung is mismo statistics. Yan, yan, yung statistics mo, yung mismo mong yung numbers na pinot up mo sa laban, ito total po yun kumpara, kumpara dun sa sa mga iba mong kalaban. Tapos, ang yes. tatlo po dyan is yung media boats. Ang media boats po, uh, meron po PBA press corps at meron din yung five-man committee pare. Ewan ko kung naaalala yes. mo. Yes, alam yan. Five-man committee. Uh, five-man committee, nandyan yung commissioner, nandyan yung uh, production outfit, tapos ewan ko sino pa mga consultant or what, ang part ng five-man committee. I think pare mga 60% ata ng boto yon uh, ang ang uh, mga ano, uh, sorry 40% ng votes 30 yung play ang um, players votes 30 ata yung stat, uh, media. votes ano uh, sorry ang uh, 40 ang media votes 30 30 yung stats at saka yung players votes so very malaking ano po yon malaki talaga ang porsyento yung media votes ang tanong ko po uh, deserving ang pinag-uusapan. Lahat po, pag pinag-usapan niyo yung be, uh, best player of the conference, lahat po yan, candidate. Uh, deserving po lahat yan dahil kung wala ka namang ginawang violation or what, may statistics ka, lahat kayo buying for title ng best player of the conference. Ang tanong ngayon po, saan ka mag-separate ang, ang Yamado sa Dejado? Eh, syempre po, dahil po doon sa ni Lila Tala, yung sinabi natin na stats, lahat po yan sila deserving magkakadiferensya na lang yon kung uh, sa sa figures na magkakatalo. Ngayon po, meron bang na lahat na sabi mo na rin pare na may nanalo na ng hindi galing sa champion na team. Ang dami na, isang katutak na. In fact, yung eh, depende sa house rules 'yan. Depende sa rules ng kung, ng pinag-uusapan niyan ng, ng liga kung anong pagbabasehan natin sa champion team ba? Pwede ba tayo kumuha ng mga um, ng MVP sa ibang teams kahit hindi champion? Ano ba ang titingnan natin sa Final Four ba? Meron silang mga mga pinagbabasihan. Katulad nung ito, maalimot, naalala ko lang si Orayeme ng ng uh, ng Mapua. Hindi siya galing okay. sa champion. Oo, hindi siya galing sa sa champion team, pero nag-MVP siya sa NCAA. Naglaban minsan one time si si Kirby at saka si ano si uh, Rico Villanueva very controversial yon pero ang lumusot sa best player talo si RB nanalo si Rico Berman dang uli sa finals ang nanalo si James Yap ata kung di ako nagkakamali very controversial yon at siyempre naalala ko pa one time si Papa Mon idol Papa Mon Fernandez uh, si yeah. the elegant and president. leading siya pare stats all the way tapos pare yeah. si Papa Atoy ko parang nasa panlima, pang-anim ata siya nag MVP yeah, si, si si Atoy no nag MVP lahat po yun candidate candidate po yun yung number 10 pwede lumusot yan basta candidate ka parang binibining Pilipinas uh 1 to 10 lahat yan hanggang 1 to 50 candidate lahat yan Pwede lahat manalo yan depende na lang sa statistics na na kung saan ibabase nung yung ano yung yung ano yung basya nung ano nung pagkukuha na ng ano nang ano, kung paano ka mananalo so yun.